Narito na ang panahon ng Pasko. Ito ang mahiwagang panahon ng taon kung kailan tayo nagtitipon kasama ng pamilya at mga kaibigan, nagbabahagi na ng tawanan, mga kwentuhan, at lumikha ng mga alaala na panghabang buhay. Pero isipin mo ito, paano kung makapag-imbita ka ng fictional character sa iyong pagdiriwang ng bakasyon? Tinanong namin ang ilan sa iyong mga paboritong Kapamilya stars ng parehong tanong, at hayaan mo akong sabihin sa iyo ang kanilang mga sagot ay kasing kabigha-bighani at nakakaintriga gaya ng season mismo. I'd invite the Grinch. I'm super curious about why he hates Christmas so much. Plus, I think it'd be fun to show him why this season is so special. Maaaring magustuhan niya ito. Si Harvey and the Grinch ay maaaring mag-hangout kasama ang aking pick, Ebenezer Scrooge. Masarap makitang pareho silang yakapin ang diwa ng Kapaskuhan sa pagtatapos ng gabi. Imagine Harvey, Edward, the Grinch, and Scrooge bonding over hot cocoa and holiday tales. Talk about a transformative Christmas dinner. I'd love to spend Christmas with Lola Basyang. She reminds me of Emma Lola, who played such a big role in my childhood. Plus, her stories are always magical. And speaking of magic, what's Christmas without Santa Claus? Santa Claus, for sure. I've been nice this year, so I'm hoping he brings me something cool. Same here. Santa Claus is the ultimate Christmas vibe. I mean, who wouldn't want him at their holiday party? I'd invite Naruto. We'd share a bowl of his favorite ramen, perpekto para sa malamig na panahon. Cookie Monster. Isa akong malaking tagahanga at ang pagluluto ng cookies ng magkasama ay magiging isang masayang aktibidad sa holiday. Si Wonder Woman, syempre. Lagi kong hinahangaan ang kanyang lakas at tapang, total girl power. I'd invite Deadpool. He's hilarious, and I feel like he'd make Christmas unforgettable, marahil magulo, pero unforgettable. I'd love to have Tony Stark over. Imagine the inspiring conversations we'd have about life and innovation. I'm picking Harry Potter. There's something magical about the idea of celebrating Christmas with him. Plus, we definitely have some fascinating conversations. Isang genie, dahil sino ba ang hindi magnanais na maibigay ang tatlong kahilingan sa panahon ng bakasyon? Ngayon iyon ang tinatawag nating wishful holiday. Saitama from One Punch Man. Gusto kong tanggalin lahat ng negativity bago matapos ang taon. Let's start the new year right.
Ang pinili ko ay si Jack Skellington mula sa The Nightmare Before Christmas. He'd bring a mix of spooky and festive vibes to the party. Mula kay Jack Skellington hanggang sa SpongeBob SquarePants, Daniela Stranner ay tungkol sa pagyakap sa kanyang panloob na anak. SpongeBob is my ultimate comfort character. I feel like he'd make the holidays so much more fun. Mula sa mga superhero hanggang sa mga paborito ng bata, talagang alam ng Kapamilya Stars kung paano gawing mas mahiwaga ang Pasko. Kaya ngayon, turn mo na, kung maaari kang mag-imbita ng isang kathang-isip na karakter sa iyong pagdiriwang ng bakasyon, sino ito? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Inaasahan kayong lahat ng Kapaskuhan na puno ng pagmamahal, tawanan, at marahil kahit na kaunting fictional magic. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa mas nakakatuwang content. Happy Holidays!